Hoy, diary ng panget na si Moneth. Umaga na, hindi pa rin ako makatulog. Paano? Nakapartner ko si Moneth sa midnight party. I knew she was the girl behind the mask. Biglang lumakas yung heartbeat ko. Ang weird, pero bakit ako nagkakaganito? Siguro, nagsimula ito nung nagkasama kami sa ospital o sa student council room. Gusto ko siya laging kasama, nakikita, nakakausap, at habang tumatagal, palakas na palakas ang nararamdaman ko para sa kanya. Sa boy, nasabi ko ang nararamdaman ko. She's not my type. Hindi rin siya kagandahan. Pero siya ang nagpapaganda ng mundo ko. Fuck shit. I like her.